Hi guys! Welcome back to my channel. So trending nga ngayon si Dominic Roque. Ayan, nung nakaraan niya, nag-enjoy sa pamamasyal sa Taytay Rizal. Itong si Dominic Roque kasama si Pia Cabral. Ayan, makikita natin dyan, nag-enjoy sila sa paglalakad. Sabi nga ni Pia Cabral, first public appearance ito ni Dominic Roque mula nang maghiwalay silang dalawa ni Bea Alonzo. O, di ba makikita mo naman at grabe yung dinudumog din si Dominic Roque ng mga tao sa Taytay. Kaya marami din ang nagkipagsimpatya kay Dominic mula na maghiwalay sila ni Bea Alonzo. Sa kabilang banda, parang may pasaring itong si Dominic tungkol sa mga boys na huwag pumili ng babae na nakadepende sa yaman. Para ba ito kay Bea Alonzo? O, diba? At ito na nga ang latest, sinagot na ni Dominic Roque ang mga aligasyon na mga sinasabi ni Cristy Fermin tungkol sa kanyang benefactor. Iyan ay hindi naman totoo lahat. Kaya nag-hire na nga si Dominic Roque ng lawyer para sagutin ang lahat ng mga sinabi ni Cristy Fermin. Ayan, marami talaga nakipagsimpatiya ngayon kay Dominic Roque. So yan ang po guys ating update.